Guys, kung gusto po nating mag-hold ng isang party live, ayan, i-click po lang natin yung ating apps. Ayan, alamin po natin ngayon kung paano po ba tayo gagawa ng isang panel para sa ating party live. Ayan, sa taas po nakikita po natin yung naka-highlight party. Ayan, sa baba rin po may naka, may makikita rin po tayong kulay orange. Ito, party. I-click lamang po natin ito. Ayan, kung gusto po nating i-try gumawa ng panel sa party live. Ayan, click po natin. Ayan, lalabas po dyan. Ayan, sa taas po, meron po tayong camera. Gust-, kung gusto po nating i-front or i-back ang ating camera. At sa taas po ng ating profile, makikita po natin yung kung ano yung gusto nating i-content sa pag-hold natin ng isang party. Pwede po tayong mag-select dyan ng chatting, singing, dancing, make friends, at games. Ayan, bahala na po kayo kung anong gusto nyo sa magiging party nyo. At dito po sa baba, meron po tayong makikitang video at saka voice. I-click lang po natin yan. At sa pinakababa po, meron po tayo dyan panel. Gagaw-, yung gagawin po nating panel, ayan, magse-select lang po kayo kung ilang panel yung gagawin nyo. Yung una po, yung apat lang. Ibig sabihin po niyan, apat po ay tatlo po dyan yung free na ma mayroon kang mapapaupo na iba. Ayan, halimbawa kung gusto mo, kung gusto nilang umupo or mag C S sa iyong party, ayan. Sa, so, yung sunod naman po ay yung anim. Yung sunod po ay nine. Ayan, i-click mo lang po dyan kung ano po ba yung preferred mo or gusto mo na panel. After po niya, naka-, makapag-select ka dyan, pwede ka rin pong gumamit ng filter. Ito po, oh. Ayan, kiklik mo lang po yan kung gusto mo magawa ng filter para sa mukha mo, kung gusto mo may mga design-design, ayan. Meron po tayo niyan. Then, after po niyan, i-click mo na po itong hold a party. Ayan guys, try nyo na. Salamat sa panonood. Sana'y makatulong. Yun lamang guys. Thank you so much.